Ay, Ay, boss, ikaw na naman, boss.
Boss. Boss, bossing, magandang tanghali po.
Yan naman, boss. Huwag na, boss. Mga Naman.
Galit ka ba? Alis na lang ako.
Hindi, wait lang, wait lang, wait lang, oy. Na.
Biyadong tao, walang tatapakan na tao, walang lolokohin. Patas sa patas lang talaga.
Yan, natuto ka na.
Maliit na pera pero at least galing sa puso ko, galing sa pinaghirapan ko.
Tama yan.
Hindi yung galing sa pandarambong na katulad mo.
Uy, ikaw yung mandarambong sa ating dalawa.
Ako ba yun? Ah, meron ako dito tinitindang mga ano. Ito, boss, oh.
Ah,
Ayan, mga bagong labas.
Boss. Eh, boss.
Boss, di ba 100 isa?
Oh.
Pag bumili ka ng lima, ano na lang, 800 na lang.
Oh, wala. 800 na lang. Hindi ko pa magagamit. Na. Lima, 800. Ano na, mas naging mahal pa. Wait lang. Ay, 100 ito eh.
Kaya ganun, meron ako pa freebie sa'yo. Meron tong ano, libreng bold na CD.
<laughs> Hindi, bigyan mo na lang ako ng kahit apat na ano, 4,000, tas sa'yo na 1,000.
Pero, Pabigyan na lang kita isang bulig.
Puta. Boss, pambira ka naman, boss.
Akin na! Oh! Ayun na yung pera mo! Tanga, walang magbabago.
Putang ina, ayaw talaga. Oh.
Mayabang! Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay. Ay, man! Tayo dito kayo. Uy, good na. Nunod kayo? Ano yan eh? Ay po. Eh, Squid Game? Mahuhuli sila dyan sa dulo eh. Napanood.
Boss!
Ay, sorry. Ay, wait lang. Wait lang ah. Ay. Boss! Ay, Ay, boss, ikaw na naman, boss.
Boss. Boss, bossing, magandang tanghali po.
Yan naman, boss. Huwag na, boss. Mga Naman.
Galit ka ba? Alis na lang ako.
Hindi, wait lang, wait lang, wait lang, oy. Na. Ano naman yan? Halika nga dito.
O tapos tatawagin mo ako.
Kaya nasanay ako sa katarantaduhan mo na. Curious ako kung anong katarantaduhan na naman sabihin mo eh.
Boss, baka pasok ko, boss, maulan. Baka magkasakit ang bida.
Oh, sige, halika.
Eh, wala tayong kikitain yan. Ano ba yan?
Ano naman katarantaduhan yung ano mo?
Boss, ganito. Di ba, katulad yan na sinasabi mo, magbago na ako kasi New Year na.
Ayun, buti na-realize mo.
Ano, wala pa bang pagbabago sa sarili ko? Ito na. This is start.
Na-realize mo rin.
Ano?
Na-realize mo rin.
Na-realize ko eh. Nung minsan nagkakape ako.
Buti naman.
Sabi ko, na, mali pala yung ginagawa ko.
<laughs> Buti na-realize mo na mali. Mali talaga. Anong mali pala?
Oo, Parang mali.
<laughs> Para mali. Mali talaga.
Mali. Ah,
Oh, ano, yan. Oh, huwag mo sapakin yan.
Ano kasi, ang sakit-sakit eh.
Eh, sa katangahan mo yan. Hindi inaano mo.
Hindi, boss, ganito kasi, boss. Eh, di ba, panibagong buhay, panibagong pag-asa na to.
Yun, buti naman. Ano na yung boss? Sana naman bago ka talaga.
Ito na yung naisip ko, boss. Patas na negosyo, walang inargabyadong tao, walang tatapakan na tao, walang lolokohin. Patas sa patas lang talaga.
Yan, natuto ka na.
Maliit na pera pero at least galing sa puso ko, galing sa pinaghirapan ko.
Tama yan.
Hindi yung galing sa pandarambong na katulad mo.
Uy, ikaw yung mandarambong sa ating dalawa.
Ako ba yun?
Oo.
Ah, sorry.
Pero yan, seryoso na yan. Seryoso na talaga.
Totoo na to, boss.
Totoo na.
Totoo na itong binibenta ko.
Bibili ako sa'yo kung totoo na yan.
Yun. Salamat, boss, ha. Bali ito kasi, boss. Ah, meron ako dito tinitindang mga ano.
Ano Ah,
Ito, boss, oh. Ayan. Mga bagong labas.
Boss.
Eh, boss.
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 Ano yun, boss?
Ano ka naman ng teteng, boss?
Bakit?
Ano yung binibenta mo sa akin?
Ito, boss, mga CD to, boss. Bagong labas to, boss. Ito, boss, oh. Bagong labas si Jet Li. Ano, maganda to.
Jet Li.
Ano maganda eh? Umpisa niyan, boss. Ano, eh, namatay.
Oo, wait lang. Huwag mo na ikwento. Eh, kwento mo pa eh. Magbebenta ka na, sige, kwento mo rin. Paano bibili sa'yo yung tao kung ganyan?
Sa bagay, nag-spell din ako eh, no?
Oo.
Ang ganda kasi niya. Alam mo, halos lahat to. Tutusin, ayoko ibenta to eh.
Wait lang, boss, ha.
Pero bakit kayo ibebenta? Kailangan ko lang lumaban ng patas.
Oo, tama naman. Lumalaban ka ng patas. Kaso lang, boss, yung binibenta mo parang hindi ano eh. Wala, laos na yan eh.
Anong laos, boss? Ay, maganda eh, oh. Dalawang CD yan, boss, oh.
Oh, may ano pa, disc A at saka disc B.
Oh.
Mapuputo. Boss, wala nang salpakan yan. Laos na yan. Hindi na ano yan. Uso yan.
Bakit, boss? Nabibitin ka pag ano, ganon.
Oo, kasi pagka disc A, tayo, putol pa. Yung uso ngayon yung ano, mga Netflix.
Anong Netflix?
Netflix yung sa TV, yung inaano na, kaya sa cellphone, meron na sa cellphone noon, makakanood ka na ng
Hindi ko alam yun. Luma na yun.
<laughs> Yun yung bago, ito yung luma. Tingin nga,
Eh, boss, eh, maganda yan, boss. Ito, boss, ito maganda, boss, oh. Tangina, ang ganda niyan, boss, yung Private War.
War.
Ito, nung bata pa na sa boss, nag-aaral siya sa private school.
Ay, mga sundalo yan eh, private school.
Eh, doon sila
Gawa-gawa ka ng kwento, hayop ka.
Boss, napanood mo na ba to?
Makabenta ka lang, eh, no?
Hindi, maganda kasi talaga sa boss. Alam mo, di ba, habang kumakain ka na ng popcorn, nanonood kayo ng family mo, gago sa, ang kulit nga. <laughs> Eh, boss, marami yan. Ito pa, boss, oh. Mamili ka ba sa CD ko, boss?
Boss, meron kasi bago yan eh.
Eh, boss, oh. Ayun, oh, bagong-bago, boss, oh, si Eddie Gutierrez.
Si Eddie yan sa Tekken eh.
<laughs> Si Eddie Garcia yan, loko.
Ah, si Eddie Garcia pala yan.
Ay, maganda to, boss. Hukom.
Hukom, wala na, dati na yan.
Tapos ito, boss, Ganito, boss. Ang benta ko kasi dito, boss, 100 isa.
Oh, grabe naman. Laos na, tas 100 pa rin.
Hindi, boss, ganito nga, 100 isa. Pero,
Susuportahan sana. Wait lang, boss. Susuportahan sana kita kasi binibenta mo. Tayo mo, halata pa mga pirata, oh. Oh? Namimirata ka, wala ka naman parot.
Yung parot dito.
<laughs>
Hindi, boss, hindi. Ba't ako mamimirata, boss? Eh, sa sinihan talaga galing yan, record yan doon.
Puta na naman, boss. Paano ko magagamit yan? Oh, bibili ako sa'yo isa. Paano ko magagamit yan?
Wala ka bang ano, VCD o DVD?
Wala. Boss, wala nang ganun, boss. Wala nang, dati na, sinasaksak pa yung jack nun sa TV.
Oo.
Wala nang ganun.
Wala kayong ganun?
Oo, wala na, hindi na uso kasi. Hindi ako mapakinabangan yan. Paano yan?
Eh, sayang kasi ito, boss. Ang gaganda. Ito, boss, ha. Ganito, sige, para ganahan ka.
Oh.
May mga CD ako dito. Pag bumili ka, ano, pag bumili ka ng tatlo, di ba, 100 isa.
Oh.
Pag bumili ka ng lima, ano na lang, 800 na lang.
Oh, wala. 800 na lang. Hindi ko pa magagamit. Na. Lima, 800. Ano, mas naging mahal pa. Wait lang. Ay, 100 isa. Pag lima, 500.
500 na lang.
O, 800. Ayun, pumatong ka pa ng 300.
Ganito kasi, boss, eh. Hindi pa kasi, Antay mo muna yung sasabihin ko.
Oo, wait lang, huwag mo birahin. Tol, pinapasok na kita eh.
Kaya ganun, meron akong pa-freebie sa'yo. Meron tong ano, libreng bold na CD.
<laughs>
Ano, ayaw mo ba? O, ayaw mo ba?
Boss, pantito yung mga ganon. Wala na yan. Pantito yung mga ganon ano eh.
O sige, ayaw pa. Sige, ito pa dadagdag ko na freebie. So, yung comics na bold.
<laughs> Tangina, boss, hindi na nakakaano yun.
Mga ano, mga magazine.
Hindi na <laughs> nakakatuwa basahin yun. Dati lang siguro. Eh ngayon, tayo, makikita mo na lahat sa social media eh. Andun na lahat eh. May mga cellphone na.
Lahat yan, makikita mo sa social media.
Oo, makikita mo na yan.
Ipakita mo sa akin kung mapapanood mo to ng buo na ganito kalinaw.
Nang buo na ganyan. Eh, boss, ito kasi yung mga ganyan. Ito, tiyan mo, halatang luma na.
Sos! Wala kang alam sa ganyan, boss. Ito pa, boss. Hindi pa yan. Ito pa, boss, oh.
Tinan mo yung mga palabas mo. Halatang mga pirata lahat oh.
Ito, boss. Baka trip mo rin bilhin to, yung mga ganito.
Putang ina. Isa pa yan, cassette. Boss, ano ba napili mo, boss, sa business? Matino na sana, boss eh. Kaso lang, tangina na naman, boss.
Matino naman, ah.
Parang time traveler ka na naman ba?
<laughs> Ha?
Tinan mo, dati na yan, oh.
Oo nga, boss. Gumagana pa naman yan.
Ay, gumagana nga eh.
Kaya na, once na gumagana pa yung isang bagay, huwag mo muna itapon. Pakinabangan mo. Ganun naman yung mga material na bagay, eh.
Boss, ganito na lang.
Diba? Gamitin mo na gamitin kasi masira. Eh, hindi pa sira. Sira ulo.
<laughs> Oo, oh, may sira ulo.
Boss, ito pa, boss.
Ikaw ang sira ulo.
Ipapakita pa ko sa'yo, boss.
Ano?
Ano ba ito, boss? Ayun, oh.
Oh.
Tini-tinidor, kutsa-kutsara.
Kutsara hits.
Ano ba ito? Pangwaray song.
<laughs> Mabira, mas dati na rin to ah. Yung mga patugtog ni Lolo dati. Mga tugtugan ni Lolo yan eh. Kaso lang, boss, hindi ko nga mapapagana yan. Walang ano, hindi nagagana, walang battery.
Paano hindi gagana, boss? Ang dami, oh.
Ano mo?
Commando Leopard. Ay, kay Cesar Montano, maganda to. Pinaghoy sa suba.
Dati na.
Ayan. Ito, meron nagpapaano sa'yo.
Dati na yan eh.
Bagong-bago, bagong labas. Ayan, oh. Warriors Guerreros.
Who are you?
<laughs>
Dati na yan, boss. Ang bira ka naman.
Ayun, oh, Warriors Guerreros. Yung bida dyan, si Eddie Guerreros.
Ay, wait lang, boss. Eto, patingin ako na ito.
Yan, boss, maganda yan. Ayun, nasayang ka.
Ano to, mga ano to ah?
Wala na nagbebenta niyan. Ako na lang. Kaya ako yung naisip ko eh.
Mga...
Di ba? Umiisip ako ng gimmick. Ng kakaiba.
Okay to, boss ah.
Tignan mo, kakaiba.
Maganda to, boss ah. May mga ano ka dyan?
Maganda eh.
May mga iba pang mga ganyan. Haring Solomon. <laughs> Haring Solomon. Butang ina, dati ng kwento.
Alam mo yung <laughs> si Pilimon, si Pilimon.
<laughs> Ay, ayun.
Oo.
Ay, boss, ganito na lang, boss.
Ay, boss, oh. Tangina, oh. Bagong-bago yan.
Ito may nakita ko eh. Ano ba yung iba? Haring Solomon.
Ito, boss.
Wala, tayo na lahat mga luma na. Hindi nakaka-enjoy. Hindi siya nakaka-enjoy.
<laughs> Parang hindi nakaka-enjoy. Tangina, hindi pa nga natatry eh. Baka pag naano mo to, ano pa namin mo ako.
Ganito na lang, boss. Benta mo na lang yan kay, ano, kay Boss Toying, yung taga Phase 1. Oo, oh, baka maano pa yan doon. Eh, tanga sa akin, di ko magagamit yan lahat eh. Paano kaya yan?
Tangina, hindi mo to bibilin.
Ah, bibilhin ko yan, tapos paano ako? Labas ka na doon. Ganun ang mangyayari doon, di ba?
Paano mo to papanood?
<laughs> Tangina mo, alam mo na yung diskarte mo eh.
<laughs> Hindi. Panagbago na nga. Ano
Ano mo yung binibenta mo, hindi ko mapapakinabangan, oh.
Bili mo na lang ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nay, total, nagbago ka naman na.
1,000 na lang, boss.
Ha?
Pabili mo na lahat.
Bilhin ko na lang lahat to ng, ano, ng 200.
Yun, sige, boss.
<laughs> Tangina mo ah. Parang nalugi ka pa.
Magkano?
Parang masama pa loob mo ah.
200?
200.
Ay, ayaw mo talaga ako magbago ah.
<laughs>
Alam mo, yung kasumisira ng buhay ko eh. Alam mo, ba't ako naging ganito? Dahil sa'yo.
Dahil sa'yo.
Dahil sa'yo, boy.
Boy, dumating ka na sa akin, boy, na ganyan ka na, boy. Oh, tayo, baka nga kinuha mo lang yung sa inyo, mga dati mo na paglumain, nalungkat mo lang eh.
At least nagbago.
Eh, bibili nga sa'yo 200, nagbabago ka naman na eh.
200 mo bibili sa akin.
Oo, oh, 200.
Ang mo. Sige, subukan mo lang.
<laughs> Tangina, nagbabanta ka pa sa akin, kaya yan.
Boss, ano yung 200? 100 niya benta ko sa'yo, bibili ng 200.
Mayabang ka masyado. Puta, magkano ba?
Grabe ka naman. Grabe ka naman, boss.
Magkano ba?
Gano, yung bilhin mo sa tamang ano, presyo, sa tamang pamamaraan naman.
Ang hirap bilhin eh.
Yung pantao.
Ina.
Ano naman.
Ang hirap bilhin, boss. Ah, magkano, magkano?
Sige, boss, bigyan mo ko ng ano. Ikaw bahala. Huwag yung 200.
Bigyan kita ng 500, okay na yan. Ayun, nalulungkot ka pa. Parang ako pa yung pinapakonsensya mo, ah.
Sige, huwag na lang ako magbago. Okay lang.
Hindi, sige na, ito na. Magkano ba? Sige na, bigyan mo.
Ah, sira na ng buhay to.
Hindi, sige na, ito na. Magbago ka lang. Parang awa mo na, magbago ka lang. Magbago ka na.
Magkano yan?
Ito hawak ko. May 5,000 ako dito tira kong pera. Eh, bibili pa ako ng bibigas pa sana yan, boss eh. Boss.
Eh, boss, okay na yun, boss.
Hindi, bigyan mo na lang ako ng kahit apat na, ano, 4,000, tapos sa'yo na 1,000.
Ano, Pabigyan na lang kita isang bulig.
Puta. Boss, pambira ka naman, boss.
Oy. Akin na! Oh! Ayun na yung pera mo! Tanga na, walang magbabago!
Putang ina, ayaw talaga. Oh,
Mayabang!
gago ka kasi. <laughs>